Natapos tayo kung saan ay sinabi ni Scaredy sa kanyang mga kapwa disciple na sa tingin niya ay natagpuan niya na ang mental realm ng kanilang junior brother. Sinabi ni Dummy na bagamat pamilyar sa kanila ang essence of mana na nakakalat sa paligid ay kailangan pa rin nila ito siguraduhin. Dahil sa mga nakaharang na malalaking bato ay napagpasyahan nilang pumasok sa isang butas upang makatawid sa kabilang pader. Habang naglalakad papasok ay sinabi ni Cookie na kung alam niya lang na kailangan niyang yumuko ay gumawa na lang sana siya ng daanan. Pang-aasar niya pang sinabi na hindi katulad ng isa dyan na hindi man lang kailangan yumuko upang makapaglakad ng maayos. Naintindihan naman agad ni Dummy na siya ang tinutukoy nito kaya't sinabi niyang kung hindi siya titigil ay makakatikim ito sa kanya. Maya-maya lamang ay narating nila ang dulo ng butas, at dito ay tumambad sa kanila ang isang lalaking nakaupo habang nagpapalabas ng pulang mana. Nakilala agad ni Scaredy ang suot na uniform ng lalaki at sinabing pamilyar sa kanila ang kasuotang yon na sinang-ayunan naman ni Dummy. Matapos nito ay sinabi ni Cookie sa kanilang junior brother na matagal na rin ang huli silang nagkita. Pabiro naman sinabi ni Demented na ito pa daw ang may gana na unang magtanong matapos nilang pumasok sa kanyang mental realm. Nang marinig ito ay labis ang galit ni Cookie at pinauulit ang kanyang sinabi. Hindi naman ito pinansin ng lalaki at nagtataka niyang tanong kung paano ba daw nakapasok ang mga ito sa kanyang mental realm, dahil sa pagkakaalam niya ay naging constellation na ang mga ito. Ipinaliwanag ni Dummy na muling nagbukas ang Great Hall kaya't nagawa nila itong mahanap. Naunawaan naman agad ito ni Demented at winika niyang masaya siyang makita sila, subalit ang tanging nais niya lang ngayon ay ang mapag-isa, na labis naman ikinagulat ng tatlo. Sinabi niyang simula nang naging constellation siya ay hindi niya napigilan ang sarili at tila nalubog siya sa matinding panghihina ng loob. Subalit nang lumabas ang notification na muling nabuhay ang kanilang master ay nagkaroon siya ng pag-asa, subalit sa loob ng 300 taon ay hindi niya ito mahanap. Bilang isang constellation ay mahirap para sa kanya ang maghanap sa mundo ng mga tao, kaya't gumawa siya ng paraan gamit ang divine artifact at inutusan ng taong gumagamit sa kanya na hanapin ang kanilang master. Subalit hindi nakinig sa kanya ang mga ito at sa halip ay nalulong sila sa kanyang kapangyarihan. Hanggang kamakailan lamang ay may isang tao na hindi man lang ginamit ang kanyang kapangyarihan kaya't nagkaroon siya ng pag-asa, subalit nagkamali siya ng akala dahil ikinulong lang siya nito sa isang silid. Dahil sa mga nangyari ay napagpasyahan niya ng sumuko at manahimik na lamang, kaya't kung naiintindihan nila siya ay maaari na silang umalis. Sinabi naman ni Dummy na kung ganun ay sigurado siyang magiging masaya ito sa kanilang ibabalita. Masaya niyang sinabi kay Demented na naparito sila dahil inutos ng kanilang master na hanapin siya, at bukod pa dito ay nasa kanilang master din ang artifact nito. Dahil sa mga narinig ay mabilis na napaluhod si Demented at malakas na inihataw ang kanyang ulo sa sahig.
Habang nagdurugo ang noo ay malakas itong tumawa, dahil sa wakas ay makakasama na niyang muli ang pinakamamahal niyang master. Ilang sandali lamang ay nang maging maayos na ito ay nagpasalamat siya sa kanyang mga senior sister at sinabi na maghahanda na siya upang makita ang kanilang master. Tugon naman ni Dummy na ngayong tapos na ang kanilang misyon ay babalik na sila at sa susunod na lamang ulit sila magkita, sa kabilang banda naman sa Contractor Association. Ibinalik ni Juhyeok kay Logan ang isang mana stone katulad ng pangako niya noon dito na kung hindi niya magamit lahat ay ibabalik niya ito sa kanya. Bagamat masaya siyang tinupad ng ating bida ang kanyang pangako ay nagtataka si Logan kung bakit tila mas lumaki ang mana stone kumpara sa binigay niya dito. Tugon naman ng ating bida na tanggapin na lamang ito. Matapos nito ay bumalik ang eksena sa isla ng mga constellation, at dito ay kasama ni Juhyeok ang pusa upang hanapin ang mana stone. Nakakasigurado siyang kaya lamang nagagawang mapanatili ng mga constellation na yun ang kanilang physical form ay dahil may pinagkukunan ito ng maraming mana. Bukod pa dito ay walang habas ang mga itong nagpapakawala ng nag-uumapaw na mana kaya't kung wala ang bato ay matagal na ang mga itong naglaho. Hindi nagtagal ay narating nila ang isang lugar kung saan ay may nag-uumapaw na mana, kaya't inutos ng ating bida sa pusa na i-transfer ito sa subspace, na mabilis naman itong sinunod. Ngunit labis siyang nabahala ng paalalahanan siya ni Juhyeok na kailangan itong mag-ingat dahil kapag nagkamali siya ay maaari itong sumabog. Bagamat delikado ang kanilang ginawa ay masaya pa rin ang ating bida dahil nagawa nila itong ilabas ng maayos. Samantala sa gilid ay nakatanggap si Black Cat ng mensahe kay Cookie at ipinahayag kay Juhyeok na matagumpay daw ng mga itong nahanap ang isa pa nitong disciple. Masayang sinabi nito na hindi talaga siya binigo ng kanyang mga disciple, sabay tanong kay Black Cat kung ang nasa loob ba daw ng Sword of Insanity ang kanilang tinutukoy, kaagad naman itong kinumpirma ng pusa. Saad pa ng ating bida na huwag muna nito sabihin sa kanya kung sino ang disciple at gusto niyang siya mismo ang makakita nito, dahil wala na sa kanyang mga disciple ang gumagamit ng espada. Matapos nito ay nagpaalam na ang dalawa kay Logan at sinabi ni Juhyeok dito na kung nais nitong matutunan pa ang One Punch, puntahan na lamang siya nito sa Valhalla. Hindi nagtagal ay nakarating na ang dalawa sa paaralan ng Valhalla. Sa pagdating nila ay bumungad sa kanilang harapan ang isang lalaki, kaya't nagtatakang tanong ni Black Cat kung sino ito. Humingi naman ng paumanhin ang lalaki dahil sa pagpasok nito sa kanyang opisina nang walang pahintulot, at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Francha Rodmuller, ang kapitan ng Hosted Knight, at panglima sa ranggo ng mga contractor. Bagamat bago pa lamang ang grupong ito ay nakilala agad ito ni Black Cat dahil sa kaganapan na nangyayari sa mundo. Matapos nito ay ipinaliwanag ng lalaki na matapos magtipon ang lahat ng mga constellation sa iisang space ay nagkasundo ang mga clan at guild na bumuo ng alyansa at maglaban-laban. Kaya't napagpasyahan nilang bumuo ng alyansa na nagresulta sa pagsama-sama ng 9 Great Clans sa Europe at sa ngayon ay may kakayahan na silang makipagkumpetensya sa US Guild Alliance at maging sa Contractor Association.
Pinamumunuan ito ng kanilang constellation mula sa Rudmuller Clan at dito nabuo ang tinatawag nilang ngayon Hosted Knights, subalit kaagad siyang pinutol ng pusa dahil magsasalita pa sana ito tungkol sa Bentrick Clan kaya't sinabi niya dito na wala namang kinalaman ang kanyang pinagsasasabi kung ano ang ginagawa niya sa kanyang opisina. Dahil dito ay sinabi ni Francia na bago pa man mabuo ang kanilang alyansa ay nakatanggap siya ng utos sa kanyang constellation na kolektahin ang lahat ng sword-type divine artifact na walang nagmamay-ari, katulad ng sinabi niya kanina na ang lahat ng kontraktor sa kanilang pamilya ay naglilingkod sa King of the Night, kaya't hindi raw problema sa mga ito ang paghawak ng anumang uri ng espada. Saad niya na ang dahilan kung bakit inutusan sila ng Constellation na tipunin ang mga ito ay upang makuha nila ang lahat ng sword artifact na nagpapagulo sa kaayusan ng mundo at mailagay ang mga ito sa ilalim ng kanilang kontrol. Sa proseso ng kanilang paghahanap, nalaman nila ang tungkol sa isang natatanging artifact at ito ay ang Sword of Insanity na nagagawang mapossessed ang gumagamit dito na nagdudulot ng kaguluhan. Hindi nagtagal ay nalaman nilang napunta ito kay Logan, bagamat wala silang tiwala sa American Contractor Association ay hindi nila maikakaila na si Logan ang number 1 ranker ng kanilang bansa kaya't hinayaan na lang nila ito. Subalit labis ang kanilang pagkadismaya nang nalaman nilang basta na lamang nitong binigay ang espada sa owner ng black market at presidente ng Valhalla, sabay turo sa pusa na hindi niya hahayaan mapunta lang ang Sword of Insanity sa hindi mapagkakatiwalaang tao. Kaya't kung naiintindihan siya nito ay ibigay na daw sa kanya ng pusa ang espada at silang Hosted Knights na ang bahala dito. Dahil sa mga winika ng lalaki ay hindi ito nagustuhan ni Black Cat at sinabi niyang matapos nitong pumasok sa kanyang opisina nang walang pahintulot ay mas pinili pa rin niya itong bigyan ng respeto, subalit sa pagkakataong ito ay hindi niya na ito palalagpasin. Subalit bago pa man siya makagawa ng aksyon ay mabilis siyang pinatigil ni Juhyeok, at agad na pumunta ito sa harapan ni Francia at ipinahayag ditong nagkakamali ito ng tao na tinatanong, dahil siya na ang bagong nagmamay-ari ng Sword of Insanity. Sa paglapit ng ating bida ay agad naman siyang nakilala ng lalaki dahil sa mga nagawa nito, tulad sa pagtalo sa mga wicked at pagpigil sa calamity at ang huli ay ang pangunguna nito sa pagsugpo sa mga halimaw nang umatake ang mga ito ng panahon ng kompetisyon. Matapos nito ay bigla itong lumuha na parang baliw at sinabing dahil sa kaunti na lamang ang kontraktor ng Korea ay sa estudyante na lang nila inasa ang lahat, kaya't napagpasyahan niyang ipaubaya na lang sa binata ang espada at siya na daw ang bahala sa responsibilidad. Hindi naman mapigilan ni Juhyeok ang kanyang inis sa lalaki, dahil simula nang nabuhay siyang muli ay wala pa siyang nakitang tao na kasing hangal nito, kaya't malakas niyang tinapak ang kamay nito na nakapatong sa kanyang balikat. Winika niyang bagamat wala siyang kontrata sa Constellation ng Sword of Insanity ay sa kanya pa rin ito, kung gusto talaga niya makuha ang espada ay kailangan niya munang dumaan sa kanyang bangkay.
Matapos nito ay lumipat ang eksena sa training room at napagkasunduan ng dalawa na maglaban. Mayabang pang sinabi ni Francia na bibigyan niya ng partida ang ating bida at hindi siya gagamit ng sandata. Subalit hindi ito pinahintulutan ni Juhyeok dahil ayaw nitong magkaroon siya ng dahilan kung bakit siya natalo. Ngunit bago sila magsimula ay inutos nito kay Black Cat na tipunin nito ang lahat ng kanyang disciple at bigyan ng leksyon ang King of Knights na pinaglilingkuran ni Francia. Matapos nito ay dahan-dahan lumapit ang lalaki at winika sa ating bida na hindi niya ito gaano sasaktan kaya't wala itong dapat ikabahala. Sarkastiko namang nagpasalamat si Juhyeok at sinabing maging siya ay bibigyan niya ito ng kaunting awa. Subalit sisiguraduhin niyang wala nang gagambala sa kanya matapos niya itong galpihin. Kasabay nito ay malakas niyang inihambalos ang kanyang espada patungo sa lalaki. Bagamat naharangan nito ni Francia ay hindi siya makapaniwala na sobrang bigat ng atake ng ating bida lalo't hindi pa nito hinugot sa lagayan ang espada. Pang-aasar pa ni Juhyeok dito na karapat dapat nga daw itong maging kapitan dahil nagawa nitong mas alag ang kanyang atake. Galit na galit naman gumanti ng atake si Francia sa mga pahayag ng ating bida, na madali lamang nitong naiwasan. Saad pa nito na siya si Francia Rudmuller at ang kapitan ng Hosted Knight, kaya't nagkakamali daw ito kung sa tingin niya ay madali lamang mapabagsak ang European Clan Alliance. Matapos nito ay nagpakawala siya ng isang slash patungo sa ating bida. Bahagyang napangiti si Juhyeok dahil gumagamit na ng mana ang lalaki, senyales na nagseseryoso na ito, kaya't madali niyang hinati ang atake na pinakawala ni Francia, at kaagad na nagdash patungo sa harapan nito habang sinasabing sa dinami-rami ng taong nakasalamuha niya ay ito ang pinakabasura. Habang umaatake ay sinabi ni Juhyeok na matapos nitong mapagtanto na matatalo na siya ay hindi na ito nag-alinlangan na gumamit ng mana laban sa isang estudyante. Bagamat naharangan ng lalaki ang pinakawalang atake ng ating bida ay hindi pa rin ito naiwasan tumilapon matapos lagyan ito ni Juhyeok ng kaunting mana. Napagtanto ito ni Francia at hindi siya makapaniwala na gamit ang mana ay nagawa siya nitong mapatalsik ng malayo. Dahil sa kakaibang lakas ng ating bida ay hindi niya magagawang mabawi ang Sword of Insanity dito, kaya't napagpasyahan niyang humingi ng tulong sa kanyang constellation. Subalit bago pa man niya ito makontak ay nagpadala ito ng mensahe sa kanya, at galit na galit nitong sinabi na isa siyang hangal na labis niyang ikinagulat. Dito ay napagtanto niyang totoo ang narinig niya kanina na ipahahanap nito ang kanyang constellation, ngunit habang abala siya sa kanyang pag-iisip ay biglang umatake ang ating bida. Bagamat hindi siya tinamaan ay labis ang kanyang pangamba dahil kung tumama sa kanya ang atake na yun ay siguradong ikamamatay niya agad ito. Subalit mas pinili niya pa rin magtanong sa ating bida kung ano ba ang ibig sabihin nito sa pusa na hanapin ang kanyang constellation.
Hindi naman ito pinansin ni Juhyeok dahil walang dahilan upang magpaliwanag siya dito, sa halip ay naghanda siyang muli upang umatake. Dahil sa nangyayari ay naisip ni Francia na hindi maaaring umasa lamang siya sa pagdepensa, kung nais niyang manalo laban sa ating bida ay kailangan niyang gamitin ang mana ng kanyang constellation, subalit ang ikinababahala niya ay nananatili pa rin itong tahimik matapos ang huling binigay nitong mensahe, kaya nagtataka siya kung ano ba talaga ang nangyayari. Sa kabilang banda naman ay makikitang tila nagawa ng mahanap ng mga disciple ni Juhyeok ang King of Knights at kasalukuyan itong nakasalampak sa sahig habang hawak ni Demented ang kanyang ulo. Matapos nito ay bumalik ang eksena bago pa man ito mangyari. Nang matanggap ni Cookie ang utos ng ating bida ay iniisip niya na baka isa sa mga constellation na nagulpi na nila ang King of Knights. Nang marinig ito ni Dummy ay hindi niya ito sinang-ayunan, at sinabing sa tingin niya ay hindi pa nila ito nakakaharap. Nagtataka naman tanong ni Cookie na kung kilala ba daw niya ang naturang constellation. Kinumpirma naman ito ni Dummy at ipinaliwanag na ang King of Knights ay ang guardian constellation ng Rudmuller clan mula sa Germany. Ang mga knight na nasa ilalim ng utos nito noong nabubuhay pa ito ay naging constellations, kaya't naging dahilan nito para ipakuha ng kanyang clan ang lahat ng sword-shaped divine artifacts at ginamit niya ang mga constellation bilang kanyang mga tauhan. Bahagya naman nagulat si Cookie sa mga sinabi sa kanya nito dahil tila marami itong nalalaman tungkol sa naturang constellation. Tugon naman ni Dummy na bagamat hindi siya direktang nakikisali sa kaganapan sa Europa ay hindi maikakailang marami siyang nalalaman patungkol sa mga active constellation doon. Saad pa niyang may naalala siyang subordinate ng King of Knights na minsang nagpunta sa kanila at sinubukan silang hikayatin na sumali sa kanilang alyansa sa pamumuno ng kanilang constellation. Matapos nito ay tinanong nito si Cookie kung bakit ito interesado sa naturang constellation. Ipinaliwanag nito sa kanya na ipinag-utos ng kanilang master na bigyan nila ng leksyon ang King of Knights. Kaagad naman ito naintindihan ni Dummy at sinabing kung ganun ay sabihan na nila ang iba nilang kasama. Hindi nagtagal ay nagpunta na ang dalawa sa mental realm ni Scaredy at ipinaliwanag kung ano ang nangyayari. Sunod nito ay kay Demented na bahagyang nagulat sa sitwasyon. Sa kabilang banda naman sa loob ng Great Hall sa Night Sanctuary, nagtatalo ang dalawang constellation dahil hindi sila sang-ayon na magsasama sila sa iisang alyansa. Kaagad naman silang pinatigil ng isang balot ng armor na manahimik ang mga ito dahil nasa harapan nila ang kanilang hari. Hindi naman ito pinansin ng lalaki, sa halip ay ininsulto pa niya ang mga ito, dahil hindi raw siya naparito upang maglaro. Sinang-ayunan naman ito ng kalbo at sinabing naparito sila dahil kailangan nila ng kaalyansa at hindi para maging tauhan lamang.
Hindi naman nagustuhan ng Kings of Night ang kabastusan ng dalawa at nagpalabas ito ng isang killing intent, at malakas na sinabi sa mga ito na magsitahimik sila. Subalit hindi pa man siya tapos sa kanyang sasabihin, bigla na lamang lumitaw si Demented sa kanyang likuran na labis niyang ikinagulat, habang galit na galit ay sinabi nitong sinong hangal ang nagtangkang magbigay ng problema sa kanyang master. Habang kinakabahan ay nagtataka ang ibang constellation kung sino ang lalaki, hindi nagtagal ay nakilala nila ito dahil sa suot nitong uniform at inilalabas nitong pulang enerhiya, tinawag nila itong The Butcher, ang panatiko ng martial arts god. Ngunit bago pa man sila makaporma ay mabilis na dinakot ni Demented ang ulo ng isa sa kanila at malakas na inihambalo sa sahig, pagkatapos ay hindi pa siya nakontento at itinapon pa niya ito sa pader. Matapos nito ay lumingon siya sa Kings of Night at tinanong ito kung siya ba daw ang gumawa ng problema sa kanyang master. Ngunit bago pa man ito makasagot ay biglang lumundag ito sa likuran ng Constellation, habang naghahanda sa pag-atake ay sinabi nitong kontrolin nito ng maayos ang kanyang contractor, at nang mahawakan nito ang ulo ng King of Knights ay malakas nitong inihataw ang pagmumukha nito sa sahig. Habang abala si Demented sa panggugulpi ng Constellation, sa labas naman ng Night Sanctuary ay naghihintay lamang ang tatlo niyang senior sister, samantalang si Scaredy naman ay nag-aalala na dahil mag-isa lamang pumasok sa loob ang kanilang junior brother. Hindi nagtagal nang maramdaman ng tatlo na tumahimik na sa loob ay napagpasyahan na nilang pumasok at tignan kung ano na ang nangyari. Sinabi ni Demented sa tatlo na naayos niya na lahat, ang tanging gusto na lamang niyang malaman ay kung bakit ng mga ito gustong makuha ang Sword of Insanity. Nang makita ng ibang constellation na magkakasama ang tinatawag nilang mga panatiko ng martial arts god ay napatanong sila kung bumuo na daw ba ang mga ito ng alyansa. Subalit hindi ito pinansin ng mga disciple, nang makita nilang may mga nakatayo pa, mabilis silang pumunta sa likuran ng mga ito at tinutukan sila ng sandata. Matapos nito ay sinabi ni Scaredy na wala siyang pakialam kung knights ang mga ito o kung ano paman, ngunit sa oras na humarang sila sa kanilang mga plano ay sisiguraduhin nilang pagsisisihan nila ito, dahil dito ay wala nang nagawa ang ibang constellation kundi ang sumang-ayon dahil sa takot. Tila wala namang ideya ang King of Knights sa sinasabi ng mga disciple ng ating bida, kaya tinanong niya ang mga ito kung hindi ba daw naparito sila para wasakin ang kanilang alyansang binuo. Ipinaliwanag ni Cookie na ang pagkawasak ng kanilang alyansa ay isang bonus lamang, sabay tanong dito kung ito ba daw ang nagpapahanap sa Sword of Insanity, na kinumpirma naman ng Constellation. Ipinahayag ni Demented na sinubukan ng contractor nito na kuhain ang kanyang Red Molar nang walang pahintulot niya, at umaakto pa ang mga ito na parang sa kanila ang espada.
Napagtanto naman ng Kings of Knights na Red Molar ang totoong pangalan ng Sword of Insanity, gayunpaman ay sinabi niyang wala siyang inuutos na kuhain ang kahit ano, dahil hindi raw niya magagawa ang ganung bagay. Subalit mas lalo lang diniinan ni Demented ang kanyang pagkakahawak dito at winikang kung totoo ang sinasabi nito, bakit nakikipaglaban ngayon ang kanyang contractor sa martial arts god upang makuha lang ang Sword of Insanity. Matapos nito ay balik tayo sa eksena kung saan ay walang habas na kinulatan ni Juhyeok ang kapitan ng Hosted Knights, habang nakabulagte sa sahig ay nagtataka na siya kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin siya kinukontak ng kanyang constellation. Subalit ang lubos niyang ikinababahala ay matapos ang huling mensahe ay tila sinusumpa siya nito na ni minsan ay hindi pa ginawa sa kanya ng pinakamamahal niyang Lord Constellation. Hindi nagtagal ay nagpadala ito sa kanya ng mensahe, nakasaad dito na kailan pa niya sinabing kuhain ng sapilitan ang espada, ang ibinilin niya daw dito ay makipag-usap lang ng maayos. Saad pa nito nakalimutan na lang ang espada at lumuhad ito at humingi ng paumanhin, ngunit sinabi ni Francia na paano na ang kanilang dignidad bilang isang knights, galit na galit na sinabi ng Constellation na manahimik na lang ito at sundin ang kanyang sinasabi. Bagamat labag sa kalooban ay mabilis na inihataw ni Francia ang kanyang ulo sa lupa at humingi ng paumanhin sa ating bida. Nang makita ito ay sinabi ni Juhyeok na kung ang constellation ba daw nito ang nagsabing gawin ito, na kinumpirma naman ito ng lalaki. Hindi makapaniwala si Juhyeok na sa isang salita lamang ng constellation nito ay walang pag-aalinlangan itong sumunod, kaya't pinatayo niya na ito at sinabing wala na rin naman siya sa mood upang galpihin ito. Ngunit maaari ba daw siyang humiling pa ng isang suntok, dahil nagiging sakit na sa ulo ang mahihinang katulad nito na palaging naghahamon sa kanya ng laban, kaya't bibigyan niya ito ng isang magandang suntok na hindi niya malilimutan sa tala ng kanyang buhay. Nang makita ni Francia na tila seryoso ang ating bida ay kinakabahan nitong sinabi na maaari naman nilang pag-usapan ang mga bagay-bagay, subalit hindi na ito pinansin pa ni Juhyeok dahil sobra ang pagkainis niya dito at ito lang ang tanging paraan upang mapawi ang kanyang galit. Matapos nito ay isang malakas na suntok ang tumama sa katawan ni Francia na halos magpalabas na sa kaluluwa nito. Sa sobrang lakas ng atake ay tumilapon ito sa sahig na parang pusang tinapon na naging dahilan rin upang mawalan ito ng malay. Pagkatapos asikasuhin ni Juhyeok ang kapitan ay tinawag nito si Black Cat at sinabing ibalik nito ang lalaki kung saang lupalop man ito galing, dahil titignan niya ang Sword of Insanity. Sa pagpapatuloy ng kwento ay masasaksihan na natin ang pagkikita ni Juhyeok at Demented, at dito rin ay malalaman natin kung paano niya ito naging disciple, kaya't abangan nyo guys ang susunod na upload. Huwag nyo na rin kalimutan mag-like at mag-subscribe, dahil malaking tulong din yan sa ating channel. Maraming salamat po.